Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Nakatanggap ang Department of Justice ng isang liham galing kay Vice President Sara Duterte kung saan kanya umanong binanggit ang ilang very valid arguments kung bakit hindi kailangan na makipagkooperasyon ng gobyerno ng Pilipinas sa International Criminal Court o I C C. Ayon kay D O J spokesperson Mico Clavano, puno ang liham ng mga legal arguments. Nakasaad umano sa liham ang jurisdiction, complementary issues at mechanism by which people will be held accountable sa mga dahilan kung bakit hindi dapat payagan ng I C C sa kanilang balak na investigasyon sa war on drugs ng kanyang ama at ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dagdag ni Clavano, kailangan ng masusing konsiderasyon ng pagpasok ng I C C dahil nangangahulugan na ibibigay sa kanilang poder ang pag-iimbestiga sa mga Pilipino sa ilalim ng ibang legal process. Kasama rin sa pag-aaralan ng D O J ay kung posible bang bumalik ang Pilipinas bilang miyembro ng I C C. Naaresto ng mga otoridad ang isang mataas na opisyal ng New People's Army o N P A sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal one. Sa pinagsamang operasyon ng mga miyembro ng C I D G Rizal, P N P Aviation Security Group, mga sundalo at sa bisa ng warrant of arrest, nadakip sa immigration area ng NAIA si Jennifer Abad alias Josephine Abad at Peping. Ayon sa mga otoridad, si Abad ay isang regional finance staff ng Northeastern Mindanao Regional Committee o N M R C ng N P A. Napag-alaman na papunta sana sa bansang Qatar si Abad na may nakabinbin na kasong murder with no bail na inisyu ng Lianga Surigao del Sur Regional Trial Court noong twenty nineteen. Ayon pa sa report, isa din noon si Abad sa mga nangunguna sa pagkolekta ng revolutionary tax sa provincial government ng Surigao del Sur at may malapit na relasyon sa isang alias Maria Malaya na sekretarya umano ng N M R C. Kinakailangan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o Phivolcs ng one hundred twenty billion pesos para sa kanilang multi-layer modernization program na magbibigay sa ahensya ng kakayahang mamonitor lahat ng active volcanoes sa bansa. Sa hearing na pinangunahan ng Senate Committee on Science and Technology, sinabi ni Phivolcs Director Teresito Bacolcol na kasalukuyang namomonitor ng ahensya ang sampu mula sa twenty-four na mga aktibong bulkan sa Pilipinas. Dagdag ng opisyal, dalawa lamang ang may complete monitoring systems na kabilang ang Taal Volcano sa Batangas at Mayon Volcano sa Albay. Sa tansya ng Acting Director ng D B M Budget Information Legislative Service na si Tricia Baraan, kakailanganin ng twenty-four billion pesos kada taon para sa five-year modernization plan.
Iminungkahi naman ni Senator Alan Peter Cayetano na pwedeng baguhin ito sa isang seven-year plan para makapaglaan ng mas mababang budget ng fifteen billion pesos kada taon. Nagsimula na ang pamamahagi ng local government ng lungsod ng Maynila ng mga Christmas gift box sa mga residente nito kahapon, December one. Mismong pinangunahan ito ni Manila City Mayor Honey Lacuna at Vice Mayor Yul Servo Nieto sa mga barangay ng apat na distrito ng lungsod. Ayon kay Mayor Lacuna, isa lamang itong paraan upang pasalamatan ng mga residente nito sa pagtitiwala at suporta sa Manila L G U. Ang gift box ay naglalaman ng iba't ibang Noche Buena items tulad ng keso, spaghetti pack, mga delata at may kasama ring bigas. Tinatayang nasa six hundred ninety-five thousand na pamilya sa Maynila ang makakatanggap ng nasabing regalo hanggang December twelve. Bukod rito, may nakahanda ring regalo para sa mga senior citizens ng lungsod na ipamamahagi naman sa darating na December thirteen at fourteen. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.